Yeah.
Pwede na to ibenta.
Ibenta mo na yan ng 1K.
Benta mo na, ate.
2K na nga kasi mahaba na masyado.
Tapos ang kapal.
Binibili sa 6,000 itong buhok ko.
Ibenta mo na.
Ay, ayoko.
Tutubo pa naman. Mga kung may
Hindi, pwede ako magpagupit. Pwede ko benta to kung mama ko ang magpuputol. Pero kung iba,
Gagawin wig yan.
Pero kung, oo, kung yung magugupit sa akin yung bakla o ano dyan.
Kasi ang pangit ng pag ang bakla ang ano.
Ang liliit pala ng hipla sa'yo, no? Maliliit.
Oo.
Para kasi Irene Cara. Yung ano niya, yung Amerikano.
Hindi ko na tuloy ano yung Jeffrey. Ay,
Patingin niya ng asawa mo. Siguro Muslim yun kasi
Jeffrey.
Bisan man diri Muslim.
Ganito ba? Jeff naman ang nakalagay mo. Ano, ilang ano pang kulang dyan? Jeffrey.
Ang daming F. Isa lang, tas lang R. Tapos R.
Kasi double R yung ano niya.
Isa lang F yata. Tapos double R. E, Y, S, N.
Hindi ganyan na. O double R.